Kamusta mga kaibigan? Muling nagbabalik si Kaibigang Oso at samahan nyo ko ngayong gabi dahil bibisitahin natin ang ating dalawang branch ng shawarmahan dito sa Bagong Baryo.
Muli
At una ko na nga muna palang pinuntahan itong ating unang branch dito sa may General Malvar Extension sa may corner Reparo Road sa may Barangay one forty-two.
So alam to ng mga taga Bagong Baryo.
Ito yung inopen natin noong July twenty-three, twenty twenty-three last year mga kaibigan. Isa din kasi ito sa aking routine after ko mag-duty sa aking trabaho ay dito ako dumidiretso upang i-inspect at i-check ang mga ko kung sila ba ay naka-hairnet, naka-apron, kasi part yon ng kanilang uniform pag dumu-duty sila.
Isa staff
Pero sa totoo lang, sobrang challenging ng pagkakaroon ng business, tapos bukod doon, saka pang empleyado.
isa
Kaya sa mga kagaya ko dyan na may business, tapos empleyado pa sila, sobrang feel na feel ko kung gaano kahirap yung struggle na pinagdaanan nyo ngayon at mga challenge na nararanasan nyo ngayon.
uh,
Sabi nga nila, kapag mas mahirap ang nararanasan mo, kapag mas marami kang effort para maging successful sa buhay, eh mas ibe-bless ka pa ni Lord. Naniniwala ako dyan mga kaibigan. After ko nga pala dito sa aking first branch, ay lumipat na ako dito sa aking second branch dito sa may General Tinio Corner Adelpa. At para naman sa mga malalayo dyan na gustong dumayo dito sa aking shawarmahan, pwede nyo po siyang i-google or Waze. So i-type nyo lang po Art Shawarma ni Kaibigang Oso. Lalabas na po kaagad yan. At para naman sa mga nagkikrave pero wala kayong oras, pagod kayo or tinatamad kayong lumabas sa inyong bahay, available din po kami sa delivery. Especially po dito po sa Bagong Baryo at sa mga malalapit dito sa aming lugar. Pag po medyo malayo na, kailangan na nating ilalamove or kaya uh, Grab Express. At open po ang aming tindahan simula three thirty ng hapon hanggang alas dose na madaling araw pag weekdays po. Pero tuwing weekends po, Friday, Saturday, Sunday, open po ang aming tindahan simula three thirty ng hapon hanggang alauna naman po na madaling araw. Kaya ini-invite ko po kayong lahat na puntahan at tikman number one best shawarma in town dito sa Pilipinas.
ang best
<laughs> Proud and loud, Art Shawarma ni Kaibigang Oso. Sa lahat ng mga pinagdaanan natin na hirap noon, mga sakripisyo na dinanas natin dati, maging proud tayo kung ano man yung meron sa atin ngayon.
at eh
Dahil kahit papano, nakaabante na tayo, kahit papano, umuusad na tayo, at kung ano man yung nangyayari sa atin ngayon, ituloy lang natin to mga kaibigan. Hindi tayo susuko hanggang makuha natin yung mga pangarap natin para sa atin at para sa pamilya natin. Hanggang dito na lamang mga kaibigan, kita-kits tayo sa mga susunod na araw.
hanggang
And peace out.